Karon mga kasangkay, kay kaladkad naman na natong giluto, ipakita ko sa inyo kay para mahaon na naton og makakaon na ta. So karon mga kasangkay, adi pa ko didi sa may baybay kay didi kami naturog kagabi pagpanulo namo. Pakita ko sa inyo kung sa ka-nice view. So karon mga kasangkay, pakita ko sa inyo na kung lutuon niya na namo nakuha kagabi nga pantion og masag. Lami ini niya kay ato niya ginataan ang pagluto. So karon mga kasangkay, mao niya namon kuan panakot. So kay waray man kami nakadaran kutsilyo, pukpukon na lang natin sa bato. Di ba? May tanakon kulo. Di ba? Ang sibuyas, pukpukon. So karon butang timplahan na naton, butang tanag mga panpalasa like bawang, sibuyas, luya.
Nice.
Diba? Then, so karon mga kasangkay, aton ukayon para ang panakot makadi sa ilarom ug ma kuha na niya pampalasa.
Nice.
Di ba? Naka-free na natin panura yan ang aga. Ang taghulaw kamo ni ang pampahamot ini hiya sa ginataan. Hmm? So karon mga kasangkay, aton takloban kay aton na napakaladkaran din kamo. Kahuman niya pagkaladkad, butangan ta na og kukumama. So karon mga kasangkay, prepare ta namong gipandara kay para to pag maluto na to butangan tag gata, mangaon na ta. So may dako dara didi nga luto. Dako didi tubig og plato og hataw. May dala kami didi pinirito. Ang kagabi din na waray naman nasura. So yan na masura namo kami naman pantion. So itong kukumama mamaya ibigay kita doon. So yun lang. <laughs> Natipak pagkapot ko. Wow. Nadamo, kapusok.
So, may pa ako nakita mga kasangkay. So, aton idugang-dugang didi. Oops. Wow. Mga barko! So, mga kasangkay, dugay ang kaladkad kay tungod kay aniya kalayo mapalid sa hangin. Hamot jud siya kay kuan. Ano, dulaw. Hamot ang dulaw. So, kitaon ta karon kung kaladkad na ba. Wow, kaladkad na. Hmm, bango. So, ating buka naman, mag-try kita. Hmm, sarap talaga. So, karon mga kasangkay, kay kaladkad naman na natong giluto, ipakita ko sa inyo kay para mahaon na naton og makakaon na ta. So karon ready na kita, adi na makakaon na kita na. So, let's go.
Nice.
Takam na, takam na ako dito mga kasangkay. Ngayon, makakaon na kita. May ako didi, masag. Pritong isda. Nilagay lang sa silupin. Tapos magpakita luto. Wow. Maganda na kita mga kasangkay. Before anta na mga kasangkay, kailangan natin mag-ampo. Amen. Oh, tara. Oh my gosh.
Nice.
Mm. Mm, sarap talaga. Mm. Mm. Tapos na. Tapos na. Wow. Mm. Mm. Sarap.